Hello, hello! For today's mini vlog, share ko sa inyo guys yung bakasyon namin last year sa Leyte. Ngayon ko lang na-edit sa sobrang tagal kasi ang dami kong ginagawa. Minsan pag mag-i-edit ako, hindi natatapos, tas kinabukasan na naman hanggang nakakalimutan ko. Sumabot siya ng isang taon mahigit <laughs> bago na-edit. Mahirap kaya mag-edit ng vlog, lalo na pag mahaba. Kaya talagang kailangan ng time. So, kailangan ko kasing i-delete yung mga ibang video dahil nga full na storage yung phone ko. Kaya talagang tinutukan ko talagang i-edit ito matapos, hanggang matapos yung vlog na to. So, ayan, naghahanda na ako ng aking mga gagamitin, aking mga dadalhin. After 20 years, if I'm not mistaken, 20 years, bago nakabakasyon ulit sa Leyte, kung saan kami lumaki. So, ayan. Ayan, nag-aantay na yung inarkila namin papuntang airport. Kapitbahay lang namin yung inarkila namin para kakilala namin. Tsaka alam niya yung mga pasikot-sikot yung daan, kung saan yung hindi matraffic para mabilis yung biyahe namin. So ayan, arriving na kami sa Ninoy International Airport. Terminal 3 pala kami, domestic flight. So ayan, nasa loob na kami ng aircraft, ready for takeoff na. 45 minutes lang ang biyahe mula Manila hanggang Tacloban. So ayan, nakarating na kami sa Tacloban. And international na ba? Hindi pa. Domestic pala yung sa Tacloban. Ngayon pa lang bubuksan yata yung international airport. So ayan, ang aming sinakyan ay Cebu Pacific. So ayan, nakarating na kami sa Tacloban. Ayan ang aking mother. Kahit papaano si nanay, nakabakasyon naman siya. Paminsan-minsan. Kami lang yung medyo matagal bago nakauwi ulit. Excited na mga person. Tsaka piyesta din kasi sa amin. Kaya tinaon namin na piyesta para hindi kami magutom. <laughs> Charot. Usually, ganoon naman talaga ginagawa ng mga yung mga ibang mga kababayan natin. Pag piyesta, saka lang uwi, di ba? So, ayan, arriving area na kami para kunin ang luggage. So, ayan, antayin niyo yung part 2. Hanggang dito na lang. Bye!